Madiskarte gyud ni ang akong asawa, tan-awa ninyo. Bug-at kayo ni ang log unya dili naman kaya nga alsahon kay tungod sa kabug-at, nangitag paagi. Gigamitan niya og kadena, iyahang gihikot sa iyahang uh, excavator.
It move.
Mao na nay mag-alsa kay lalim man o tan-awa, di ba dako? Bug-at gyud intawon kay na unya. May man taglig-on pa ta og bukog. Lisod kayo atong ampingan ang atong lawas kay kung ma-injury ta guys, lifetime na na natong dalhon-dalhon. Labi nag magkaedaran na ta. Maayo gani kay naa mi machine, iyang nahunahunaan nga iyahan ang gamiton para dili na siya kinahanglan pa nga moalsa sa mga log kay ang nahabilin namo nga mga kahoy o mga firewood ay mga dagko na nga log. Nya sayang man pod kung dili ni namo gamiton kay hapit na ba ni nahurot ang amo ang mga uh, firewood dinhi nga tinigom. Ang kini dayang mga logs gikan ni siya sa mga kahoy nga amo ang gipamutol sa una sa pag build namo aning among balay, daghan ning kahoy nga amo ang naputol. Oh, tanawa ang machine ra nay mag alsa anang bug-at kayo nga log. Maayo gani naa pod ni siya mga holes. Ang holes ana diay niya gikaon na siya sa anay. Grabe kadaghan ang anay diring dapita sa mua, bisag buhi pa ang kahoy gianay na na siya.
What it? It move.
Mao na nga ang mga kahoy diri um, tan-aw nimo healthy pero halo na diay na siya ang uh, ilawom maski buhi pa ang kahoy. O mao na amo ang gamiton pangbugha sa kahoy guys. We had a log splitter. Dili na mi magamit og atsa. Gamay ra ning amo ang log splitter pero at least it helped na mag-split siya sa mga kahoy. Okay, mag-shout out usa ta sa mga previous na nag-comment sa atong video. Shout out to Jula and also shout out to Nils. Salamat. Salamat sa comment. And shout out kay Isagani de Jesus Obida and also kay Linle Narva Stella. Eh, isa ito sa mga solid supporter natin. And also shout out to Len Pilietero Sumbilon from Toledo, Cebu. Silingan rata kay Carcar ang amua. Kung gusto ninyo na magpa-shout out, i-comment lang ninyo ang shout out at yung lugar na inyong saan kayo galing. At guys, um, yung shout out, ma-shout out natin dito, yung name nila ay ilalagay natin sa ating pa-raffle entry. At abangan dahil sa sobrang busy ko pero mayroon akong mga lista, i-announce ko lang kung kailan mga.